Ito ang aking mga tanim. Nandito ang mulberry tree. Kailangan ko ng tabasin. Kasi ito kinalbo ko, mas lalong lumago. Eh, lalaki lang ng lalaki. Kinalbo ko sana para lumaki ang mga bunga. Ayan, nahihinog na lang. Di ko naman nakukuha. Ay, ang dami niyang bunga ngayon, oh. Ito, ang daming bunga. Ayan, mga bunga. Ah, kailangan ko na rin itong tabasin. Ilang puno ito? Isa, dalawa, tatlo, bali apat. Apat na puno. Ikakat ko na siya para makapaglipat na lang. Ayun, oh, daming bunga, oh. Ngayon, ito, meron akong bagong tanim na alugbate. Mayroong luya. Yan, luya at tanglad. Tinago. Ito naman mga harang para sa pusa, para hindi bungkalin ng pusa. Ngayon ito, ikakat ko na to. Pangtanim. Para hindi na siya tumaas ng tumaas. Ililipat ko na lang. Dito ko na to tatabasin sa may puno. Hmm. Ah. Ito, dito ko na tatabasin. Uuwi ko na lang to ng Tarlac para doon ko itanim. Ayan. Sasangahin ko na lang. Tatabasin ko na. Hmm, yun. Oh, isang isang pukpok ko lang, wala mang lakas. Tabas agad, oh. Kikita ko ba? Ayan, oh. Ayan, isang sanga. Cutting. Ikakat ko na lang. Kailangan kong tabasin kasi hindi akin tong... Oh, hindi ko lang po nakikita. Kailangan kong tabasin kasi hindi akin tong pwesto. Pag lumago ng lumago, nakaka, ano, masyadong tataas. Ayun, oh, isang pukpok ko lang. Pangalawa. Isa, oh. Tatabasin ko na lang. Salamat sa bakuran. Ah, titrim ko na lang. Iiwan ko na lang yung ano, puno para magsasanga pa ulit. Yung dahon nito, tinalbos ko, ginulay, masarap. Pwede pala tong gataan. Ayan, oh, marami pa naman. Ito lang ang tatabasin ko, medyo matanda na yung sanga. Tapos, ginagawa din itong tsaa. Marami pala itong health benefits. Kasi nga ito mga anti-cancer eh. Ang mulberry. Kahit pala di ko nagamitan ng itak, mapuputol din. Ay, nalalaglag lang ang bunga. Oh. Ayun, oh. Para lang maayos, saka ako iitakin.
Yun, tabas na. Nakikita ba? Ayun, tabas. Isa na lang. Dito ko na gugupitin. Para naman lumago yung iba kong tanim. Yan, last.
Ayos mo na yan, Bea.
Ha ha ha, opo. Tatabasin ko lang, mataas na eh. Iiwan ko naman yung puno. Ah.
Sayang.
Hindi, may puno pa naman, magsanga pa. Itatanim, lilipat. Gugulayin ko yung talbos.
Magulay ba yan?
Oo. Ginataan na nga, tsaka sinama ko sa ginisa, nilagyan ko sardinas, masarap.
Ay, ganun ba?
Ginagawang uh, mulberry ito.
Mulberry. Mulberry.
Mulberry. Ah, uh, okay, kakat ko na muna.
Ko, sabi mo mga ano.
Anti-cancer ba?
Ah, ganun ba?
Oo. Kaya nga ako bumili niya sa Tagaytay pag ganyan. Kaliit lang yan. Ganito kalaki, two hundred fifty nung araw. Oo, ko muna.